Yo! Bakoko! Ang laki! Yan, nakarinig na yung bakoko, mga idol. Nakarinig. Nakarinig. Ayun, may kasabay pa. Maliit lang na bakoko.
Ako si Boy Malasoge, galing sa isla
Yan, palit mo na, idol, palit.
Sa Masbate ako'y sinilang, sa hirap kami kasama.
Panyo pala nito, mga idol. Panyo pa pala last ball. Idol Alvarez, ang humihila sa lambat, idol. Ang alimasag. Ayun, oh. Nakilala na, nakilala na.
Bawat anino,
Wala lang pala sa mapakilala. Yun, oh. Ay, bato.
Ngunit sa puso.
What's up, mga idol? Alright. So, panibagong araw naman, mga idol, at panibagong pakikipagsapalaran naman to. Yan, lalaot na naman tayo, mga idol. Bali, pangatlong laot natin to, mga idol. At yung ating mga kasama, mga idol, si Idol Janjan pa rin, mga idol. Ayan, oh. Idol Janjan. Idol, idol, tingnan mo, idol. Yan, Idol Janjan. At saka si Idol Alvarez. Ayan, oh. Yan. So, papunta naman tayo ng laot, mga idol, at samahan naman ninyo kami, mga idol. At upang makikipagsapalaran. Sana swerte naman tayo, mga idol. Kasi kanina ang hila natin, mga idol, ay maganda yung pahuli. Maganda yung ating huli sa alimasag. So ngayong laot naman natin, mga idol, sana swerte naman tayo uli. So samahan nyo kami, mga idol, at huwag kayong bibitaw, mga idol, hanggang makarating tayo doon sa spot nating paglalautan. So kakalat tayo, mga idol, ng hapon, tapos bandang alas 7, mga idol, ay hilahin na rin natin. Yung kung tawagin, mga idol, ay hila-hila, mga idol. Yan. So para malaman nyo, mga idol, at makita nyo, mga idol, kung ano kadami yung ating mahuli. So samahan nyo kami, mga idol, at huwag kayong bibitaw. So huwag na natin tagalan, mga idol. Tara, let's go! Diskarte na lang to, mga idol, para makapagkalat lang. Habang napapanakbo papuntang kalatan, mga idol, ay nagsisinsay para makapagkalat na tayo, mga idol. Kasi yung oras, mga idol, ay malapit na po magdilim, mga idol. Ayan o. Malapit na magdilim, mga idol. Ang oras, mga idol, ay alas 5 na. Ayan. Kalat pa rin tayo, kalat. Para bago tayo dadating sa ating kakalatan ay tapos na rin magsinsay, mga idol. At pwede na rin magkalat pag makarating tayo doon.
A few moments later.
Basta.
Ayan mga idol, tapos na tayo mga idol. Ayan siya mga idol, oh. Tapos na tayo sa pagkalat. Ayan mga idol. Tapos na tayo mga idol sa pagkalat mga idol. At ayan pala mga idol, yung buya natin. At saka hindi na natin iiwan yung lambat mga idol. At dito na rin tayo magpundo. Ayan oh, laglag na rin ang pamundo ni Idol dyan dyan. Ayan. So ito yung kalat natin mga idol na kung tawagin mga idol ay hila-hila. Kaya mamaya-maya mga idol, bandang alas 7 ay maghihila na tayo ng lambat. At naabot lang tayo, padilim lang tayo mga idol. Pag dilim yan, pagbaba ng araw na yan, at hila na rin tayo kagad mga idol. So mga ilang oras lang mga idol, mga higit 2 oras lang mga idol yung ating babad sa ating lambat. Susubukan natin mga idol ng pahila-hila. So abang na lang mga idol para sa ating paghila sa ating lambat mga idol. At update ko lang din kayo mamaya para sa ating paghila. At panoorin nyo mga idol yung mga nanonood dyan sa ating pag-umpisa sa ating video, sa ating pagkalat. Abangan na lang ni mamaya mga idol yung ating paghila sa lambat natin. At update ko lang din kayo mamaya mga idol. So mga idol, sa mga nakapanood sa ating video ay hiniling ko naman ng inyong kamay mga idol sa pagpindot niya, no? Yan. At isama na rin yung mga idol yung notification bell para palaging updated sa mga panibagong upload ni Boy Malasoge. Alright. So yun lang mga idol. At hanggang dito lang muna mga idol yung ating video mga idol. At update ko lang kayo mamaya sa ating paghila. Yan mga idol, bye bye mga idol, bye bye. Ah, shout out mga idol, shout out. Baka meron kayo shout out.
Marami kami huli mamaya.
Ayun no. Abangan, abangan, abangan.
Abangan nyo mamaya.
Yun no. Ayan mga idol. So, abang na lang yung mga idol para makita nyo yung ating huli mamaya mga idol. At update ko lang din kayo mamaya mga idol. Bye bye.
A few moments later.
Update. Ayan, hila na po tayo sa lambat mga idol. Ayan, mag-umpisa na po tayo. Ayan o. Ayan po, yung maghihila si Idol Aljon Alvarez. Unang hila mga idol. Ayun o. Isda kagad mga idol. 5 star. Unang hila. 5 star agad. Sana tuloy yung hinga ng star, ng 5 star. So, mga idol, panoorin nyo yung ating paghihila sa lambat mga idol. Panoorin nyo yung umpisa nating hila at hanggang sa dulo mga idol, panoorin nyo. Para makita nyo yung huli natin kung ano kadami. Ayan. Ayan o. Segunda mga idol, 5 star uli. 5 star. Yan po yung isda mga idol na ayun o. Bisugo, ang laki. Ang laking bisugo mga idol. Okay, hinga pa kayo.
Isdo, isdo, alimasag. Ayun oh, 5 star ulit mga idol. Ayan. So habang may naghihila sa lambat mga idol. Ayan, si Idol Jan Jan, tinatanggal na kagad yung huli natin mga idol para mamaya pagdating na sa tabi ay hindi na masyadong mga idol. Ayun oh, bakoko, ang laki. Haha. Ayun. Thank you Lord. Buhay na buhay, idol. Diyan, dito dyan oh. Buhay na buhay yung mga isda mga idol.
Lumaban. Hindi ako artista, hindi ako mayaman, pero kayang tumulong sa simpleng paraan.
Yun, ayan pa, alimasag. Yun, may mga alimasag din mga idol. May alimasag, ayan mga idol, oh, 5 star.
Kwento ng pag-asa, dadala sa bawat video upang maging liwanag sa dilim ng iba't ibang mundo.
Sugpo. Hipon. Ayan, 5 star. Yun, thank you Lord. <clears throat> Sige, tinga kayo. Damihan nyo pa.
Cavite, Cavite, salamat sa'yo.
Time check muna tayo mga idol.
Ikaw ang natayuan ng bagong direksyon ko.
Yun, ang oras natin mga idol ay alas 7:48 ng gabi.
At sa bawat ngiti ng taong natulungan ko, alam kong ito ang misyon na bigay ng Diyos sa puso ko.
Ayan. Nakatapos tayo kanina pagkalat mga idol ay alas 5:55. Patapos tayo kalat, tapos ngayon alas 7:48. So, kala mga idol. Higit 2 oras yung babad sa lambat natin mga idol. Ayan. At yun, may mga alimasag na kagad. At isda.
Ako si Boy Malasoge, kung tawagin.
Halo-halo na rin mga idol.
Mula sa isla ng Pena, ngayon ay tumatayong inspirasyon man din. Hindi perfecto, pero totoo.
Isdo, alimasag!
Sa puso ng bawat Pilipino may Boy Malasoge
Yun, oh. Bakoko mga idol. May nahuli din tayong bakoko, malalaki pa.
tulad ko.
Yun, oh, alimasag. Alimasag mga idol, nasa lagayan natin, oh. Tapos yung isda nandun sa gilid. Ayun, oh, 5 star. Yun, alimasag. Yun, oh. Isda mga idol. Ayan pa. May kasama pang alimasag mga idol, oh. Alimasag. Okay. Tinga-tinga lang kayo. Yun, oh. Ayan, tuloy-tuloy na yan. Diretso na hanggang dulo. Yun, oh.
Liliit ng alimasag mga idol. Parang bagong panganak. Liliit ng alimasag. Kaya no? Liliit ng alimasag mga idol. Liliit. Pero ayos na rin yan. Basta mayroon. Yo, nalaglag. Medyo, ayun oh. Medyo madalang-dalang talaga mga idol. Wala na rin kasi mga idol ang alon mga idol. Kalma na rin kasi mga idol. Ganito yung, ito yung sinasabi ko mga idol na pagkakalma, talagang humihina talaga yung pahuli sa mga maglalambat at mangingisda o mag-alimasag. Talagang humihina talaga mga idol. Maalimasag man at maisda. Pag ganito talagang kalma na yung dagat, mahina na yung hangin, ayan, kukunti rin talaga nahuhuli. Kaya yun talaga mga idol, pag malakas yung hangin, tapos malalaki yung alon, ay talagang napipilitan talaga kami mga idol na lumabas.
Ako si Boy Malasoge, galing sa isla ng Ternate.
Kasi pag lumaot ka mga idol, talagang kikita talaga mga idol. Talagang kikita ka ng maganda-ganda pag makalaot ka ng malakas ang hangin at malalaki yung alon.
Sa Masbate ako'y sinilang, sa hirap kami kasama. Kabuhayan namin payapa, seaweeds ang aming yaman.
Yun po yung kakaibahan mga idol. Yun po ang malaking pagkakaiba mga idol sa malakas ang hangin at malalaking alon at sa yung kalmada, mahina yung hangin tapos maliliit yung alon.
Sa bawat pamilya alay, pangarap ay tinatahanan. Ngunit sa puso'y may tanong, may pag-asang naghihintay baron.
Yun po yung pinaka, mga idol, malaking pagkakaiba.
Kaya't kailangan kong anak, kami lumipat, dala'y dasal at tapang.
Kaya sa katulad namin na mangingisda, mandaragat, magalimasag, at kung anumang klaseng hanap buhay dito sa dagat, pag maalon talaga mga idol, ay talagang lumalaot talaga kami mga idol.
Kami nagbakasakit sa lahat, kahit walang silong gabi-gabi.
Yan. Minsan nga mga idol, naranasan namin na hinaharang kami ng Coast Guard.
Sa awa ng Diyos, buhay ay gumanda.
Naranasan namin mga idol na hindi kami pinapalabas, pinapalaot. Gawa ng delikado din talaga mga idol.
Ngayon ako'y nandito, handang tumulong sa kapwa.
So para lang din po kasi yon sa amin mga idol. Para po sa aming mga mga idol ba?
Naranasan namin ang gutom, ang lamig ng gabi,
Para po sa aming safety ng aming mga sarili. Yon, kailangan po na hindi, kaya po hinaharang kami minsan sa mga Coast Guard o mga nasa katungkulan o nagbabantay sa dagat.
pero sa puso ko'y mainit ang pag-ibig sa sarili kong pamilya. Hanggang unti-unti may biyayang dumating, pagkakataong magbago at pangarap ay abutin.
Kasi talagang delikado din talaga mga idol. Yung katulad yung nakaraan mga idol, nung naglaot kami, yung malalaki yung alon, malakas yung hangin.
Para sa amin ang buhay na ito'y may layunin.
So, mayroong Maglalaot na katulad namin na nasiraan sa bangka, yung makina nila ay hindi na umandar kasi may nasira sa kanilang makina. Kaya yun, hindi na umandar. Ayun, nirerescue na sana namin. Tutulungan na sana namin. Kaso yun nga, tumaob yung bangka namin dahil sa laki ng alon at sa paghampas ng alon.
Ako si Boy Malasoge, galing sa isla ng Peña.
Tatlong alon lang mga idol yung
Sa Masbate ako'y isinilang, sa hirap kami kasama.
nakapagpataob sa bangka namin. Tatlong alon. Unang paso, unang hampas ng alon, halos nangalahati yung tubig na pumasok sa aming bangka.
Ang kabuhayan namin payak, seaweeds ang aming yaman.
Yung pangalawa, yun, dumami talaga mas lalo. Tapos yung pangatlo, yun, talaga kasi lubog na yung bangka namin at marami ng tubig pumasok sa bangka namin.
Sa bawat aninong alon, ang pangarap ay tinatahana.
Kaya yung pangatlo, talagang natuluyan na tumaob na talaga yung bangka namin, mga idol.
Ngunit sa puso'y may tanong,
Hindi lang pumasok yung tubig, mga idol, kundi yung bangka namin talagang sumisid na.
may pag-asang naghihintay pa roon.
Yun. Kaya, yun. Ganun talagang malakas ang hangin, mga idol, at malalaking alon, talagang ganun talagang mangyayari.
Kaya ang aming
Hindi maiwasan yung mga idol. Hindi maiwasan yung mga ganong pangyayari na natataob yung bangka, nalulunod yung bangka.
kami lumipad sa
Hindi talaga maiwasan, mga idol. Gawa ng masama kasi yung panahon.
Sa bangkay
Kaya sa katulad talaga namin mga mandaragat, mangingisda, ay talagang napipilitan din talaga kami, mga idol, na lumabas pa ganong kasama yung panahon. Yan ang malaking pagkakaiba, mga idol, kung maglaot kami ng kalmada na katulad nito. Tingnan nyo, mga idol, oh. Yan.
Naranasan namin ng gutom, ang lamig ng gabi.
May alimasag man, may isda man, pero matagal masundan.
Pero sa puso ko'y mainit ang pag-ibig sa sarili ko, pamilya, hanggang unti-unti may biyayang dumating.
Yan o, isda. Tapos yun, ilang hila muna bago masundan. Kaya yun talaga napakakaibahan, mga idol. Kaya sa mga viewers natin dyan na nakapanood sa aming video, ay ang hiling ko na lang po sa inyo, mga idol, na suportahan na lang po ninyo yung mga idol, yung aming mga video, mga idol.
Pagkakataong magbago at pangarap ay abutin.
At kung makadaan man po sa inyong mga wall ang aming mga video, mga reels video, mga link video, at lalo na sa mga live.
Hindi na lang para sa amin ito'y
So, suportahan na lang po ninyo, mga idol. Paki-like naman po, mga idol, at pa-share na rin sa mga video po namin. So, sa mga pag-share ninyo, mga idol, ay maraming makapanood po sa ating video, mga idol. Ayan. Kaya malaking tulong po, mga idol, yung pagko-comment nyo at pag-share sa aming mga video, mga idol. So, yun lang po, mga idol. Sana po huwag kayong magsawa. At suportahan na lang po ninyo kami, mga idol, kasi talagang nakakaawa din talaga kami, mga idol. Nakakaawa yung buhay mandaragat. Buhay mahirap. Buhay mahirap. Buhay mandaragat. Ayan. Nakakaawa din talaga, mga idol, kung iisipin lang talaga. So wala naman din na nag-utos sa amin na gawin namin ito, mga idol. So ang nag-utos sa amin nito, mga idol, yung aming kahirapan. Kasi pinanganak kaming mahirap. Kaya yan, talagang susumikap, trabaho, tuloy trabaho, kahit gabi, magdamag, sa laot, tuloy. Kaya Malaking tulong lang po niyo mga idol yung panonood niyo sa aming video. Yan po. Yung panonood niyo ng video sa amin, malaking tulong po yan mga idol. At pag-comment niyo at pag-like at pag-share ng aming video. Yun na lang po ang malaking tulong po mga idol ninyo sa aming mga mahihirap na mamandaragat. Ayan. At maraming maraming salamat mga idol sa inyo lahat dyan. Sana po ay naintindihan at naunawaan yung aming mga sitwasyon, no? Sa mga viewers natin dyan na nakapanood sa atin, sana po ay naunawaan ninyo yung aming sitwasyon na mga mandaragat. Ayan. Talagang napakahina talaga mga idol. Kita-kita nyo naman mga idol. Oh. Grabe, napakahina talaga. So, pag ganitong pahuli mga idol, paano na lang yung pagpaparal namin sa mga anak? Pagkain namin, pag ganito kahina. So, kung minsan makikita niyo sa aming vlog na marami kaming nahuli, so yun lang po ay tinatawag mga idol na swerte. Swerte po mga idol yung nakita nyo sa aming upload, mga vlog na marami kaming nahuli. Swerte lang po yung mga idol. Yan. Kasi pakipasa dito sa laot talaga mga idol ay talagang pakikipagsapalaran talaga dito mga idol. Pakikipagsapalaran yung hanap buhay dito sa dagat.
Ako si Boy Malasoge, galing sa isla ng Peña.
Minsan marami, minsan kaunti, minsan wala talaga.
Sa Masbate ako'y isinilang, sa hirap kami kasama.
Yun po yung buhay mandaragat. Kaya sana po sa mga nakapanood po sa ating video, sana po naunawaan niyo at naintindihan po niyo yung aming sitwasyon na mga mandaragat po.
Ang kabuhayan namin payak, seaweeds ang aming yaman.
At yun na lang po mga idol. Huwag na lang po ninyong ipag-guide yung inyong panonood at pag-comment at pag-like at pag-share ng aming video.
Sa bawat ani ng alon, ang pangarap ay tinatahanan.
Huwag na lang po niyo ipag-guide mga idol. Isang comment, isang like, at isang share.
Ngunit sa puso'y may
Malaking bagay po mga idol. Malaking tulong po sa aming mga mandaragat. So yun lang po mga idol. Sana po mga idol ay naintindihan nyo at naunawaan niyo yung aming sitwasyon.
hihintay baro.
God bless mga idol. And love you all.
Kaya dala ang aming pong
Ayan mga idol, oh, pawis na pawis na si idol dyan dyan. Sa kakahila pero walang napapakli. <laughs> Ganon yan.
kami lumipad, dala'y dasal at tapang.
Ganon kahirap yung aming buhay mandaragat.
Cavite, Cavite, kami nagpakasali sa bangkay nanirahan.
Ayun oh. Alimasag, isda.
Kahit walang silong, gabi-gabi sa awa ng Diyos, buhay ay gumanda.
Ah, mga idol, nakabawi-bawi na dito mga idol. Bandang dulo mga idol, nakabawi-bawi na. Ayan oh, may lapu-lapu mga idol oh. Laki.
Ngayon
Buhay na buhay.
ako'y nandito, handang tumulong sa kapwa.
Talagang napapahuli talaga yung mga lapu-lapu mga idol. Wow na wow. Alimasag! Isda!
Naranasan namin ang gutom, ang lamig ng gabi. Pero sa puso ko'y mainit ang pag-ibig sa sarili kong pamilya.
Alimasag, isda!
Hanggang unti-unti may biyayang dumating.
Yan, palit mo na idol, palit.
Pagkakataong Magbago at pangarap ay abutin.
Panyo pala nito mga idol. Panyo pa pala last ball. Panyo palas.
Hindi na lang para sa amin,
Pagkatapos yan mga idol, isa na lang, last na. So palit muna sila ni Idol Janjan at saka Idol Aljon.
ang buhay natin ko'y may layunin.
Si Idol Aljon naman yung maghila. Si Idol Janjan naman yung magtatanggal sa ating huli.
Dahil sa bawat pagtitiis, may ginhawang kapalit.
Ayan o. Okay. Tinga yun, tinga. Si Idol Junjun naman yung humila ng lambat.
Cavite, Cavite, dito kami bumangon sa simpleng kamera at vlog.
Mga hindi pa nakakilala dyan, Idol Alvarez yan. Yun o.
Tinig ng puso'y pinaroon sa bawat matanda, sa bawat
Idol Alvarez ang humihila sa lambat na idol, alimasag. Yun o. Nakilala na, nakilala na. Wala lang pala sa mapakilala. Yun o.
Ako'y narito, Boy Malasoge, handang lumaban.
Ay, patok. Yo. Dagdag pa.
Hindi ako artista, hindi ako mayaman, pero kayang tumulong sa simpleng paraan.
Dagdag pa ng bakuko. Sana mayroon pa.
Kwento ng pag-asa, itatala sa bawat video, upang maging liwanag sa dilim ng iba't ibang mundo.
Okay na?
Cavite, Cavite, salamat sa'yo.
Pating. Pating na, pating.
Dito ko natagpuan ang bagong direksyon ko. At sa bawat ngiti ng taong natulungan ko, alam kong ito
Tumoy na, John. Tumoy na.
ang misyon na bigay ng Diyos sa puso ko.
Sana pa siguro?
Ako si Boy Malasoge kung tawagin, mula sa isla ng Peña.
Okay na. Ito na dyan, three dyan.
Ngayon ay tumatayong inspirasyon man din, hindi perfecto, pero totoo sa puso ng bawat Pilipino.
Yo, bakuko pa. Dali pa talaga ng bakuko yung ating last ball. Yun.
May Boy Malasoge rin tulad ko.
Yo, dulo mga idol. Yan, tapos na po tayo mga idol. Tapos na po tayo sa paghila nating lambat mga idol. At yung ating alimasag mga idol, oh, ayan o, ipakita ko. Yan, kaunti lang mga idol. Pero ayos na rin yan mga idol, mga isang timba din siguro yung alimasag natin. At yung ating isda mga idol, oh. Hindi makita. Ayan mga idol, oh, yung ating isda mga idol, oh. Yan, yan po yung ating huling isda mga idol. Magagandang klase mga idol, ayan oh, may buhukan pa oh. At bakuko. So yun lang po mga idol. At maraming salamat ulit sa inyong lahat, sa inyong panonood dyan. Mula umpisa ng ating video at hanggang sa pagtapos. Ayan, dyan pa rin kayo nanonood at hindi nyo in-skip yung ating video. So sa mga nakapanood po sa ating video, maraming maraming salamat mga idol sa inyong paglantaw, panonood ng ating video. At sa mga nakapanood, paki-like naman po mga idol at pa-share na rin ng ating video mga idol. Thank you for watching. God bless. I love you all. So mga idol, hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming maraming salamat ulit. Kita-kits na lang tayo next video. Until next video mga idol. Bye-bye!